Bunot! Bumubunot! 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 Cubao, nagbabantay, nagdidikit. Lucky Charm Cubao, si Lucky Charm Cubao, Lucky Charm Cubao.
Three, two, one, let's go!
Eto mga idol, good morning, magandang umaga. Andito tayo tayo mga idol sa may Sitio Torres, K C one San Antonio, Nueva Ecija. May pakarera nga po pala sila dito mga idol sa April twenty-two, Class A, Class B. Yun nga lang mga idol, yung, yung B nila, ano, ah, mga karyada. April twenty-three daw po mga idol, April twenty-three. Ayan mga idol, may race na. Tingnan natin ang kanyang takbo. Ayan. Bag. Ang ganda ng paa. Gandang pumakasinsin. Mga idol, sunod-sunod ngayon ang ating pakarera. Kaya pag-ingatan nyo po ang inyong pambato. Pero bago ang lahat, bukas muna mga idol ang ating intindihin. Ah, ingat po kayo bukas mga idol. Good luck. At pag-ingatan ninyo ang inyong mga sarili dahil bakbakan na naman bukas, lalong-lalo na ating mga hinete mga idol. Lagi po kayong mag-iingat at marami pang laban. Ayan. Eto mga idol, andito tayo ngayon mga idol sa may Barangay Torres, K C one, San Antonio. May practice po sila dito. April twenty-three naman po dito mga boss. Pala mga idol si Cubao at si Lucky Charm ang pagbabalik. Uy, kilala tayo ni Cubao mga idol, oh. Naka-tiger look sa atin, oh. Si Idol Eka area. Na-miss mo rin ba ako idol? Ayan. At ayun naman mga idol si Lucky Charm. Ayan. Si Lucky Charm. Idol, ang pagbabalik ni Lucky Charm sa Gradas. <clears throat> Tingnan natin ang kanyang unang takbo. Go na yan. Oo, pwede na nga yung paa niya mga idol. Pumaparehas na. Nangangalaglag yung balanggot mga idol. Nilalagyan lang ng bomba ni Idol Umalgabok. Sus Mariosep Joeboy A I Idol, hulin mo nga si Lucky Charm. Pigil mo na idol. Pigil na pigil naman. Sus Mariosep, may mga kasama pang tiger look sa hulihan mga boss. Hop, hop. Layo-layo mo konti idol. Hop, mainit ang ulo. Shout out idol. Pagbabalik. Ang pagbabalik din ni Cubao mga idol. Na-injury din yan mga idol. Kaya ito, tingnan natin ang kanyang unang race sa Gradas. Si Wen Red Pantalunan. Good morning idol. Ayan. Ah, uh, ayan.
one Torres, April twenty-three, Sitio Torres, Class A, Class B.
Ano idol? Sige, ulitin idol. April twenty-three. Ayan.
Ito po kayong lahat.
Ayan mga idol. Ini iniimbitahan tayo dito mga idol.
Thank you, Idol.
Sa April twenty-three. Yan. Go na yan. Maganda talaga pumayok ang ulo ni Cubao. Oh. Ayan, sinusundutan lang sa hangin ni Boss Bokbok mga idol. Umaalikabok. Sus Mariosep, ganda naman ng hinete. Parang si Boss Joel Concepcion alias Tiger Look ang binanat ni Idol Bokbok. Pigil mo na idol, finish line na. Bag! Naku po, natumbok si Lucky Charm. Mukhang gigil na gigil sa gradas yung mga pambato ni Boss Efren, mga boss. Okay na idol, ano eh. Pumapayok-payok na ano, nilalaro na yung ulo eh. Si King Cobra. Bokbok, may pangalan na ba yan?
Ano ba pangalan?
Eh, pangalan na natin ng only one yan.
Idol, baka maging wild ah.
Ha? <laughs>
Hindi, ngayon lang rin, idol. Basa lang rin. Susubukan lang ulit.
Eto mga idol, basal, bulo ng team Lucky Charm. Ah, nakaporma pa lang. Go na yan.
Dini kayo sa gawin na rin. Diyan pumunta yung kalabaw eh. Dini, di. Apo, doon kayo, apo.
Galing naman, pigil na pigil. Mga idol, si King Cobra. Bulong-bulo lang pala ito. O, mga pangryada lang.
Puro pangalan lang idol. Pero itong malaki. fourteen lang ata ito.
Si King Cobra, mga idol, oh, dalas ng paa.
Maganda kayo tinakbo kaysa na isang araw. Madali palang pigilin pag maraming kalabaw.
King Cobra.
Ano kami sasabihin mo to? Ano sasabihin mo mamaya? Ah?
Hindi ba yun yung nipat na San Leonardo? Ha? Ayan mga idol, inilili ko. Oy, oy, naku po. Hawak ka, Kuya Joel. Mariosep. Napawalan. Naku po, tubo yan, Kuya Joel. Ilis mo. Tubo yan. Tubo. Ganda manakbo. Naku po, hawak Kuya Joel, hawak. May pilay pa kasi yan mga idol si Kuya Joel. Kaya Talagang ibig-ibig lumihis.
Ay, sino naman ang best nung kay...
Ay, sino mga biyas na. Parang bantam ah.
Hanggang tayo. Ay, kapunta. Tandaan, nag-inap nagpalanero.
Kupo, sakit nung ganun. Sinasa T V. Kupo, sakit sa ilong nun.
Eh, sinisintang idol.
Ba't ba ginaganong ganun pa?
Sinisintang.
Kabait naman, oh. Oh, kabait, oh.
Ba't ba ginaganon pa?
Napipirme, ah. Um, kabait, oh.
Ito na. Oh.
Ba't ba gano'n?
Naipapakat pa na.
Kabait pa kinipakat yan. Ano kay Noli? Ay, no.
Ganda rin naman ako.
Ang ganda na ako, ganda. Hindi ba atikim ng kuryente, ah? Kabait. Ayun na.
Wow, versus Nga Don Bruno, tawag sa ano. Ay, kilid ako ito. Huwag na. Gilid natin, bata ko.
Alas tres pa lang, alis na yun.
Oh, tuloy tayo.
Ayun nga lang. Kaso yung mga alis ng alas tres, alas tres, alis yun.
Tuloy tayo.
Kaganda ng mamaan pala nito, oh. Napakadalas ng paa, oh.
Talbos eh.
Ganda mama, oh.
Ano ba yan?
Kadalas ng paa.
Ito bugil pala yun eh.
Ay, nagawa.
Ayaw, ayaw pala igawak, mukhang bago pa eh. Aba, tumulin pa.
Wala sumalo.
Aba!
Wala sumalo, idol.
Naku po, Diyos ko, mga motor doon, idol. Pe. Tiyaga-tiyaga lang, may kapupuntahan to, mga idol.
Ang namunti pa ako madulas sa metal alig yan, boy.
Uba.
<laughs> Oo, ako makabulos.
Ito mga idol, next race, si Cubao versus Lucky Charm. Tetestingin na po sila mga idol ang pagbabalik nila sa gradas. Kaya ito, tingnan natin. Shout out. Good morning, idol. La <laughs> Galing. Go na yan, ganda naman. Sabay na sabay mga boss.
Si Lucky Charm mga idol ang nauna. Si Lucky Charm pero bumubunot si Cubao, naglalaglag ng bomba mga idol. Ayan mga idol, nagpapantay, nagdidikit. Bumunot na si Cubao mga boss. Ayan na mga idol, nagpapantay, nagdidikit. Si Lucky Charm pa rin ang nauna. Tumayo na mga boss si Lucky Charm. Lucky Charm Cubao, nagpapantay, nagdidikit. Lucky Charm Cubao, si Lucky Charm Cubao, Lucky Charm Cubao, si Cubao mga idol. Lucky Charm Cubao, pigilin mo na idol. Pigilin mo na. Talagang si Cubao mga boss. Oh, galing naman ni Bokbok. Iniscreenan talaga si Lucky Charm oh. Talaga naman si Idol Bokbok. Talaga namang professional na hinete talaga. Kitang-kita nyo naman yung pagka-screen ni Idol Bokbok. Parang si Marc Pingris kung umiscreen mga boss. <laughs> Galing. Talagang hindi umuobra si ano, si Lucky Charm kay Cubao. Dalawang dope na yan mga idol. Idol Bok, ayos yung pagka-screen mo ah. Ha, Bok? Ayos yung pagka-screen mo.
Na talagang ginano ko yan.
Ah.
Ang makalabas pe.
Parehas ka ako niya kasing kalabaw yan mga idol. Kaya kitang-kita nyo naman yung pagka-crossover ni Idol. Professional na hinete talaga to. Tsaka kabisado niya kasi mga idol si Lucky Charm. Aba, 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 nagkapustahan ba nun? Nagkapustahan pa nga.
Panalo tayo! Panalo tayo! May nauna sila sa may finish line doon. Dito lang natalo yun eh. Sabi kasi kasi bandera niyo, ano? Hindi nga lang yan. Tuloy daw ba yun? Naganig. Doon! Sa may Ayan na yung two hundred.
Bago magberde eh, alam lang.
Ay, may tigilin. Ay, may tigilin.
Sige, sanda. Sama ko sandaan.
Ha?
Oh, mga idol, ano to? Ah, friendly game. Pustaang R C. Pustaang R C to mga idol. Si Queen Cobra versus yung bago. Wala pa pong pangalan yon mga idol. Tingnan natin ang kanilang bakbakan.
Pagitan tayo sa butas ano.
Boss Marlon. Marlon ba? Marvin?
Parangalan yan.
Katuwaan lang. R C.
Wala na, pag di nagsabay sa pawala.
Nagsasabay eka.
R C to mga idol, R C. Yun nga lang mga idol, yung R C nila inabot ng ano, ng mukhang fifty case na R C to. Shout out!
Hindi ko. Ano na yung pera ko?
Di
Binitawan. Hindi mo.
Oh, talo na kayo!
<laughs>
Talo na kayo!
Bibitaw na yan.
Talo, eh, may dating na cobra.
Kaya cover talaga yan. Ayaw nga lang ko po ngayon.
Eh, may dating na cobra.
Kaya may dating ng bigla. Ulitan.
Kaya ulit, ulit!
Talo.
Talo.
Bagal nila eh. Oh.
Talo. Malipit pa oh.
Bigaya, nagbigay.
Malayo, malayo.
Next race mga idol.
Iwanan mo na sa arangkada rin, nagpo forty forty sa una rin. Nagagagano sa una eh, wala yun eh kay Nolan yan.
Next race. R C uli mga idol, R C.
Lucky Charm.
Ken. Yun, ganda.
Ganda ng bitaw.
Ayan, sino nauna? Si Bokbok mga boss. Si Bokbok ang nauna. Si Boss Bokbok bumubunot. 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 Panalo. Si Don Bruno mga boss ang nanalo. <laughs> Nagkatalo lang kaya mga boss. Ayan mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. Joeboy A I Idol.
Shout out, idol!
April twenty-three mga idol, wag niyo pong kakalimutan. Class A, Class B po dito. Open po sa lahat mga boss. Ito dito mga idol sa may Sitio Torres, K C one, San Antonio, Nueva Ecija. Iniimbitahan po ang lahat ng karista mga idol. May kwadra daw po mga idol, may kwadra. Ayan, Joeboy A I Idol. Bye-bye.
Kita mo.